So magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. At ako'y nagbabalik ang inyong lingkod, si Aldrich, Shopping Sensei. But this time, S S Gaming, G- <laughs> S S S, S S Gaming or better known as Shopping Sensei Gaming. Ngayon, nagtataka kayo anong gina- ginagawa nitong, uh, saan ba yun? Ito, ginagawa ng gatas sa likod ko. Ah, huwag kayong mag-alala dahil hindi po ako naririto para magbenta. Ayan po, para sa pinakamamahal naming uh, mami, kay mami yan. Ay, saan ba? Ito. Ensure yan eh. Ensure, bega naman, no? So, ito ay in connection sa aking uh, preparasyon para sa AMPLFY Academy. So, right now, bago tayo magpatuloy, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood at uh, transmission is unstable. Paano nangyari yon, ha? Hindi ko maintindihan. So, i-check natin kung saan tayo nakakonect. Check lang natin. Talagang mabagal lang yata ang connection ngayon. So, malabo yata ako makapag... Malabong, malabo, mal, malabo tayo ngayon makapag ano, makapag uh, live streaming using lang ang smartphone. So, subukan natin mag, ano na, S S Gaming. Ayan na. Subukan na natin ngayon. So, sandali lang. Mawawali lang, mawawali. Mawawala ako ng sandali la, laang screencast. Okay, screencast. Sana gumana yung ating ano ha. Sana gumana ang ating... Ayan po mga kaibigan, no? So, tayo ay live ngayon. Siyempre, ang lalaroin natin, ang ating weapon. <laughs> So, ito, free for all. Pero siyempre, subukan muna natin ang ating ano, mga kagamitan na gagamitin. Pero, live na live, so makikita nyo mabagal ang connection. Hindi ko ma- malaman kung bakit. Sa to- katotohanan yan, naka-fiber naman. <laughs> Fiber, fiber connection naman tayo. Pero, ewan ko ha. Checkin muna natin sa ating Facebook Live kung tayo ay nakaka-live. Pero, ayun eh, connecting to server. Ewan ko what's wrong, no? <laughs> Ano ba? Bakit wala tayong ano? Testingin natin kung gumagana yung microphone. So, ayan. Ayan na nga. Naglalaglag yung ating live. So, ano ba yan? Ano ba yan? <laughs> Kailangan ko pa bang mag... Kailangan ko pa bang magpalit ng network? <laughs> Ibig sabihin nun, kailangan ko lumipat ng lugar. Hindi tayo makakalipat ng, ng lugar ngayon dahil napakainit. So, dito medyo konting init lang, pero ayan, wala, wala eh, wala, walang signal eh.
Mahal naming
Ayan, oh, nawawala yung signal. Hindi malaman kung bakit. So, so talagang pangit ang connection siguro ngayon. Ayan, oh.
Wrong timing ang ating paglalaro. Ano ba yan? Dahil mahina ang signal. Makikita nyo na sana kung paano ko puksain <laughs> ang mga kalaban gamit lang ang kutsilyo. Oo, bread knife lang. Yari na sila sa akin.
Wrong timing ang ating paglalaro. Ano ba yan?
Ayan, oh. So, ayan.
Dahil mahina ang signal, makikita nyo na sana kung paano ko puksain.
Masyadong delay. Ito, ngayon lang nababas yung mga pinagsasabi ko kanina. Hindi ko malaman kung bakit. So, subukan natin. Ayan. Sana naman, sana naman, this time, wala ako sa framing eh. Nasaan ba yung camera ko? So, ang ginagawa ko ngayong ano, live stream ay gamit lang ang ating smartphone. Posible naman, kaya sa mga nagbabalak o gustong maging part ng Amplify, ang importante ay ready tayo kapag nag-audition. Kahit P C or smartphone gaming lang ginagawa natin, ang importante ready. So, katulad ko, <laughs> kahit na nangangapa pa ako sa pagla-livestream, ayun, hindi ko mga masentro yung mukha ko dahil smartphone yung gamit ko. Pero, sa awa ng Diyos, tayo ay nakapasok sa... Nakapasok saan? <laughs> Nakapasok tayo sa banga, sa AMPLFY Academy. Yun ay dahil ang dahil kay Lord. Thank you, Lord. At sa kapal ng mukha kong mag-livestream kahit milyon-milyon na ang mga nanonood at <laughs> hindi pa nanonood. So, ayan. So, nakikita niyo na ngayon ang aking aking uh, <laughs> nasa screen. So, malamang matuloy na ating uh, paglalaro.
At sa kapal ng mukha kong mag-livestream kahit million-million na ang mga nanonood at hindi pa nanonood.
Kaya stay tuned lang kayo mga kaibigan, no?
So, ayan. So nakikita nyo na ngayon ang aking
<laughs> Mga ka-S S Gaming. Ay, kung gusto nyo akong padala ng stars, eh, hindi ko naman kayo pipigilan.
aking, uh, aking uh, nasa screen. So malamang matuloy na ating kapal ng mukha kong maglalaro na ang mga
O, marami tayong kabutihang magagawa sa inyong ipapadala ng stars. So, naririnig ko yung sarili ko, no? Nag-e-echo. So, ito, ang preview. Ang gagamitin ko lang dito ay bread knife. Kutsilyo lang. Sapat na. So, ito ay free for all. Good luck na lang, no? So, matagal ko in-uninstall to eh. <laughs> Kasi may may ako naglalaro eh. Pero ito, hindi na mapipigilan dahil sa ambag, hindi ako gumagalaw ha. Wala akong, wala connection ha. Ito, oh, kita niyo na kung paano ko habulin. Hindi wala siyang kaalam-alam na nasa sa likod niya lang ako. Goodbye. Oh. Oh. Ay. <laughs> So, medyo nangangapa po ako dahil sa ang, ang smartphone ko po ay merong earphone dito sa baba sa Type C. So, hindi ko masyadong reasons, no? <laughs> Ayan, patay. Hindi ko lang mapakita. Yung dito sa lower right kamay ko ay meron dong cable. Kasi gamit ko ngayon wireless mic.
Para naman, mamaya tatanggalin ko na itong wireless mic eh, kasi medyo ang hirap paglaro eh. Pero para sa magandang audio, pipilitin nating makapag wireless microphone habang naglalaro para naman mas enjoy yung panonood, hindi lang panonood, pati pakikinig. Kita nyo naman kung gaano ko sinasaksak lang itong mga kalaban, no? Oh, di ba? <laughs> So ito ang S S Gaming, no? Sa sobrang S S Gaming, hindi na kailangan mag-S S. Yung S S para sa hindi po uh, medyo familiar, ito po ay part ability ng uh, sa Dota one. Ayan, ayan patay. Yun yung S S. <laughs> Yung kumbaga sa Mobile Legends, yun yung pinakamalakas na ability o skill pag naglalaro. So, ayan, hindi ko alam kung number two pa lang ako, no? So, enjoy na enjoy sila, magbarilan, samantalang ako, nananaksak lang. Kaya ko naman yung sila barilin, pero dito tayo sa mag-stay. Oh, so, number one na ako, ha. So, ito ay sample lang ng ating S S Gaming. Partida, meron tayong earphone na nakasaksak dito. Oh, Holy Land, shout out. Holy Land. <laughs> So, ang naririnig nyo ngayon ay Holy Land wireless microphone. So, posible pala gamitin ang wireless microphone ng Holy Land habang naglalaro. Ito ang patunay, mga kaibigan, di ba? Oh, ha? At ito ang gamit ko po ay hindi po pinaka high-tech, high-tech high-tech lang. Samsung A fifty-two. Pero hindi kailangan na sobrang high-tech kung ikaw naman ay may skill para mag-bread knife. O, di ba? O, ayan, o, Samurai X, Batusay.
Airstrike is ready.
Ala, patay na kayo.
Friendly airstrike incoming.
Katapasan nyo na. Nasaan ang kalaban? O, di ba? So, ganito lang kadali kumatay-katay ng kalaban.
Swarm ready.
Parang sa Dota. Ito, oh.
Swarm activated.
Ay, nawala. Skill ko. O, patay ka ko. <laughs> So, ito po yung S S Gaming. Okay, di ba? Ganun-ganun lang po ang ating uh, paglalaro sa S S Gaming. First place, after almost siguro three weeks na hindi ko paglaro ng... Uh, ako po si Rax Spartaman. Para sa mga gustong makalaro ako or maka-experience ng hinahabol ng bread knife, i-add nyo lang po ako. At syempre, huwag nyo kakalimutang mag-subscribe, bisitahin ang aking YouTube channel. Nasaan ba yung framing? Hindi ko malaman. Sa Shopping Sensei. Search nyo na yun sa YouTube. Pag na-search nyo, subscribe. Panoorin nyo yung mga video muna, di ba? <laughs> Para legal yung pag-subscribe. And then, pindot na. Pindot na the subscribe button. So, ayan. Number one tayo. Ano ba yan? No? Hindi talaga natin maitatanggi. Pero syempre, kagaya ng mga live stream gaming, tayo ay medyo maiba ng format. Dahil sa hindi puro gaming ang ating gagawin.
Mission accomplished.
This time, tayo ay magla-live laang.
Good work.
So, itigil natin yung uh, itong, uh, so, hindi ko na matigil. <laughs> So, so live na lang tayo ngayon. So, teka, nasaan na ba? Teka lang ha, naguguluhan ako dito sa ano eh.
Ayan. So, medyo magulo po ang ating ano, eh, camera dahil sa, ayun nga, eh, gaming. So, hindi siya nakalagay sa tripod. At limitado lang ang kanyang, uh, ang kanyang <laughs> posisyon. So, ito eh ginagawa ko para sa preparasyon ko po, mga kaibigan, mga ka-S S Gaming, mga ka-Shopping Sensei sa ating uh, pagpasok sa AMPLFY Academy, kung saan <laughs> uh, more than uh, one, one, more, more than isang daan ang sumubok makapasok. Dahil maraming gusto makapasok dahil kapag nasa AMPLFY Academy kayo, may possibility na maging talent ng Amplify. At syempre, pagkatapos nun, pwede rin maging tier one, number one talent. Ayun. So, eh, si Lord ang bahala. I, I will just do my very best and God will do the rest. Tandaan natin. So, y- ganun lang din yung ginawa ko po, mga kaibigan. <laughs> Nung ako ay nag-audition sa Amplify, sa totoo lang, hindi naman ako madalas nakakapag-live stream. Ang ginagawa ko most of the time is mag-Facebook Live, mag-share ng mga inspirational messages sa inyo, at mag-live selling. At minsan, naglalaro din ako ng live, na, nagla-live streaming ako ng aking gaming. Pero, <laughs> ayan. Ah, natatawa ka.
Nakabaliktad yung issue. Tapos na ba?
<laughs> Hindi pa.
Okay.
Ah, and, oo nga eh.
Baliktad yung issue.
Ito ang Ensure ng aking mami. Ay, ito pala. Ang aking mami. Ayan, Ensure, beka naman. Baliktarin ko daw. Ay, saan ba? Ito. <laughs> Teka lang. Pa, nagbebenta ako ng Ensure. <laughs> Ay, sorry. So, ito po. Siyempre, kung, ay, ano ba yun? Labas ang aking buhok. <laughs> Pinata na. So, <laughs> thank you, Coach. Coach ko po dito si, ano, si Direk, si Mame. So, kayo, kung kayo po ay, siyempre, may magulang, bilhin nyo rin, ano ba yun? Bilhin nyo rin ng maraming Ensure, katulad ni Mame. Ni Mame Talk. Ayun. Makinig kayo sa aking Mame, kay Mami Talk sa Life Lessons by, by Grace Gracia.
Life's lesson. Life's lesson. Real, reality. Life's Lesson, Reality Page by Grace Gracia.
Life Lesson Reality Page by Grace Gracia.
Page.
Yun po yung aking mami. Ayan. Alam niyo na ako sa kanina nagmana sa pagla-live. So, ayun. Ah, uh, click, click niyo na yung follow button. Ayun. Then, may YouTube din siya, Grace Gracia. Pindot na the subscribe button. So, ayun nga. Kung, alam ko maraming mas bata sa akin dahil ako'y mat <laughs> makunat na. Sa mga hindi nakakaalam, ako po ay forty-three years old na. So, lahat sa lahat ng nakapasok sa AMPLFY Academy, malamang ako yung pinakamataas ang grade, no? Pagdating sa, <laughs> sa edad, and I'm so proud. Marami experience. So, para sa, sa ka-edad ko na representing batang eighties, ayun. So, i- naputol?
Putol. Naputol. Wala ka na.
Ba't naputol?
Ayan o. Hanggang dito ka lang.
Naputol?
Ayun Pag sabi mo nang wala, wala na.
May, babalik yan, babalik yan. Nawawala lang ng internet. Babalik pa, babalik.
Nanonood at hindi
So, nawala daw ako, nawala. Ay, sir, ayun o, Billy Jongko. Shout out sa'yo. So, so imposible na matanggap ako dito. Sa totoo lang, mga kabataan ang kinukuha sa live streaming. Kapag batang eighties ka, hindi ka na pang live streaming. Kasi family computer lang yung alam ng mga batang eighties. Pero sa totoo, hindi totoo yan. <laughs> Di ba? Ako ay living proof na kahit batang eighties, no? Ah, kahit family computer kinagisnan natin, ay na tayo marunong mag-adapt. At uh, hindi naman na makikipagsabayan sa mga kabataan, pero kaya nating yung ginagawa nila, nila ay kahit papano kaya rin natin. At syempre, yun nga, ang gusto nating ma-share ay yung ating experience sa buhay. So, isa yun sa primary reason kung bakit ako eh, pinil, ah, hindi sa pinilit, wag tayong, wala, wag natin pipilitin ang ating <laughs> sarili sa kahit anong bagay. Kaya ako'y sumubok laang na mag-audition sa AMPLFY Academy. So, ayun na nga, nakapasok ako. Ta, iniintay ko na lang yung orientation. Maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong panonood ng aking audition video at sa lahat ng mga video kong ginawa. Meron na po. Meron na. Ay, si Pondoy. Ay, Panty. Ay, makikita yung likod, magulo. Ay, Pandoy. Ayun po si Pan... Pandya. Bait yan. Bye-bye. Alis ka na. Ayun po yung napaka-cute na alaga namin, Shih Tzu. <laughs> So, hindi ko alam kung meron pa tayong live ngayon. So, ayun. So, sinubukan ko lang mag-audition at uh, ano, <laughs> alam ko mas maraming talagang sobrang mas magaling sa akin. Pero, alam ko din na ready na ako dahil sa ang tagal ko nang ginagawa, nagla-live stream, live stream more than two years na. So, kung nagbabalak kayong mag-audition para sa AMPLFY Academy at tingin niyo hindi pa kayo ready, okay lang yan. Ang mahalaga, simulan nyo na ngayon pa lang kasi may one year pa kayo, almost one year, kasi next year pa ulit. Alam ko ha, magkakaroon ng AMPLFY Academy audition. So ngayon pala mag-try na kayo mag, mag-live stream. O sasabihin nyo, eh Aldrich, hindi naman million-million yung mga nanonood sa amin, katulad mo. <laughs> Ako, ako rin naman po, hindi sa pagyayabang. Million-million agad yung nanood sa akin. Na, hindi, million-million na agad yung hindi pa nanonood <laughs> sa akin. So mahalaga niyan kahit isa, dalawa, tatlo, apat, lima, sampu, isang daan, o kahit ilan pa man ang nanonood sa atin. Ang mahalaga, ang mahalaga, bulol, no? Ay i-start natin. Yun ang mahalaga kasi repetition is the mother of skill. So kahit na hindi pa ganun kadami o million, billion, billion ang nanonood sa atin, ang mahalaga, nakakapag-practice tayo. So kapag dumating yung ano, opportunity na audition, kahit hindi pa billion, million pala yung nanonood sa atin, tayo ay ready. So ganun na ngayon nangyari sa akin, hindi ko kailangan magkaroon ng billion views para lang makapasok sa gusto kong o gusto nating pasukan. Ang mahalaga, nagpa-practice tayo. <laughs> So hanggang dito na lang po. Uh, ito po ay sample lang ng S S Gaming. No? Medyo hindi tayo ready. Kita niyo naman, wala, walang ahit-ahit yan, walang ayos-ayos. So ganito lang. Uh, ensure beka, ensure beka naman.
<laughs> So, ayan ang ating first S S Gaming with sharing, syempre. So, ito ang S S Gaming or Shopping Sensei Gaming ay hindi lang laro, laro, laro. Ito ay may pag-share ng mga pwedeng matutunan sa buhay. Yun yung pinaka-importante. Parang may time tayong maglaro. Kailangan sa ibang aspeto ng buhay ay maayos din para may time maglaro. Kasi kung hindi maayos ang ibang aspeto ng buhay natin, mahirap maglaro na meron palang seventy percent ng buhay natin ay may problema, no? <laughs> So, ayun, maraming salamat. This is Aldrich. Maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo ulit ang aking paghabol sa mga kalaban na coach na uh, butter bread lang ang gamit. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless everyone. Follow Aldrich Alexander. Pati na rin yung YouTube ko, uh, sa Shopping Sensei, subscribe.
Hanggang, hanggang ngayon wala na.
And Shopping Sensei, follow.
Hanggang ngayon wala pa rin.
Thank you. Wala na daw. So, tingnan natin.
Tayo ngayon ay
Ano ba?
Hanggang ngayon wala eh.
i-stream ng
Eh, baka na.
Baka kasali